Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palaging updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay palaging nakafocus lamang sa'yo? Yung para bang ikaw at ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo at dapat palaging buo ang tiwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras, at kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat. At kung meron kayong pula na panulat ay mas maganda po, at kung wala naman ay okay lang kahit anong kulay na panulat ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At ang gagawin mo lamang ay mag-draw ka lamang ng heart at pagkatapos ay sulatan mo ito ng pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay hawakan mo itong papel, titigan mo ng maigi ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo. At pagkatapos ay banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel, kahit tatlong tupi ay pwede na po, at ilagay ito sa wallet mo. At dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta, at paniguradong ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo naman ito ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.